Hey guys, good morning everyone. So today it's a very cold morning and then it's my birth month, birth month guys. It's uh, first day of November. So happy kalag-kalag sa inyong tanan diha, no? Guys, kalag-kalag na guys. So kaya marami ngayong magharang sa saan pa, sa Tagalog pa, para siyang um nag ano sa tawag na ma? Sa Tagalog, nagbibigay siya ng pagkain sa mga minatay guys, sa mga patay. Ay, yung an ba, yung naghan yung naghanda ng pagkain para sa mga patay. Yan yung harang dito sa amin, guys. Harang. Ewan ko kung ano, ano bang Tagalog, may, baka merong term yan sa Tagalog, hindi ko din alam. But anyway guys, pupunta pa ako ngayon sa tuktok ng bundok kasi meron akong kuning dragon fruit at saka magkuha po ako ng kamuti para dalhin ko dun sa aking trabaho sa boarding house. So ayan guys, um, ipakita ko muna po sa inyo yung mga kagandahang view dito sa tuktok ng bundok. So let's see.
At twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time.
Hi guys! So andito po ako ngayon sa tuktok ng bundok. Ayan, hindi ko po naabutan yung fog guys kasi matagal akong gumising. Nakatulog ako kagabi mga malapit na pong mag alas onse ng umaga. So kaya hindi ako nakaagang umakyat dito sa tuktok ng bundok. Ayan, gutom na gutom na po itong mga manok ko guys kasi kahapon hindi ko po to sila nabigyan ng pagkain ng manok. So kaya ngayon, sobrang gutom nila guys. And then kasama ko rin si Tweety guys. Alam nyo, si Tweety, alam na niyang umakyat papunta dito sa uh, dito sa taas guys. Yan, say hi to the vlog. Na hi to the vlog, Tweety. So bababa po tayo guys kasi pakainin na po natin yung manok. Yan yung paligid ng kubo guys. Tignan nyo yung papaya. Kahapon nakakuha ko ng hinog. Then sa ngayon meron ding hinog guys, kukunin natin mamaya. Tapos nilinisan pala ni mama dito guys. Oh. Nilinisan ni mama dito sa paligid ng kubo. Yan siya. Yan yung mga manok. Gutom na gutom na po yung mga alaga kong manok. Tapos meron pa akong kunin na dragon fruit guys. Kuha tayo ng pagkain nila. May kumain pala dito na na daga. Oh, kinain guys. Kuruk.
Kita nyo guys, oh, yung dragon fruit guys. Hinog na hinog na. Yan po yung aking kukunin po ngayon. Hindi na. Ali na mo. Yung mga manok. Gutom na gutom na po yung mga alaga kong manok. Op! Isa, isa. Ngayon, ito po yung tatlong dragon fruit na hinog guys. Ayun, oh. Buti hindi po siya kinain ng manok kasi kahapon ay hindi ko po napakain yung manok guys. Ayan. Kaya ngayon, makakuha tayo ng tatlong dragon fruit. Isa, dalawa, at tatlo. Ayan, tignan nyo po yung ating ulap po dito guys. Ang ganda. So ayan, kunin na po natin yung dragon fruit guys. Kasi busog na po yung mga alaga kong manok. Ayan. Ayan, sa nakikita nyo, konti na lang sila guys kasi nabintahan na po ito sila. Tapos yung mga uh, pinaiwan ko kay mama itong mga Rhode Island na manok. At saka yung mga um, inahin na na manok, no? You know? Ayan. Then nag-iwan si Papa ng isang pantaring manok. Ayan, kukunin na po natin yung dragon fruit. Tapos dati mayroon sana ng itlog dito. Kaso ewan ko kung ano bang kumain na hayop. Kasi kinain po yung itlog dito guys. Na-vlog ko na yon. Hindi ko din alam kung... Ayan. Kukunin na po natin yung dragon fruit guys. Hmm, ito matamis na to siya ba kasi pink na pink na. Ano? Yung kanyang kulay. Ayan, di ba? Ay, madami na akong nakuha dito sa dragon fruit guys. Mga lagpas na siguro sampo. Yan, ito yung kanyang an talaga first bunga this year. Yan, sa susunod na year, mamunga naman to ulit. Yan, ito siya, kailangan to siyang putulin para hindi na siya makaabot sa baba. Yan, ito. Nakuha ko na po yung isa. Ito naman yung um, dalawa.
Okay. Tatlo po yung dragon fruit na ating nakuha guys. Ayan. Medyo sa ngayon wala siyang masyadong um, langgam. Ayan o. Laglag pa yung isa. Yan. Ilagay ko muna to sa kubo guys. Baka kainin to ng tukain ba? Tukain ng mga alaga kong manok. Alam niyo naman niya yung mga alaga kong manok guys. Sobrang kulit. Tapos itra- mag-try akong mag uh, maghukay ng kamote. Kung meron ba akong makuhang kamote guys. Yan, lagay ko muna dito sa kubo. Wait. Picture muna ako guys, picture. Let's go guys. Try natin maghukay sa kamote. Yung malunggay oh. Dumami yung sanga ng malunggay tapos kinuha na ni mama yan ng mga dahon. Kurukititik. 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 Sod sod. Sino gawas-gawas? Sino gawas-gawas ah? Yan. Bawal kasi ito palabasin itong an guys. Itong tawag na to. Itong itong black ba? Kasi pupunta yan sa amin kapag pinalabas ko yan. Okay, manguha tayo dito ng malung ah, malunggay, kamote. Kung meron ba tayo makuha ang kamote guys. Sa tingin ko naman may may laman na to eh, kasi matagal na to siya. Magha maghahanap tayo ng liki. Liki, liki kasi yung patalandaan kapag meron kamote guys ba. Liki, liki, liki. Ito para sa tingin ko meron to. Kasi meron siyang liki. Ayan, meron nga guys. Hindi ako nagkakamali oh. Meron siya oh. Hindi ako nagkakamaling hinala. Ah. Ah, meron siyang laman na kamote. Ito siya. Hmm. Hindi man siya gaano kalaki pero okay na to guys. Pangtanok, masarap kasi ito siya. Ito ay tinatawag na manudling na kamote.
Dito kasi sa area namin, ah, dito sa kubo ko guys ba, hindi gaano ka lumalaki yung andito kamote kasi alam niyo naman na malabat to. Pero meron naman na area na lumalaki siya guys. Baka ngayon maka, makakuha tayo ng makakuha tayo ng kamote na malalaki. So yung hinahanap ko yung liki-liki. In, in. Buti ngayong araw ay uminit. Kahapon kasi sobrang kulimlim dito sa lugar namin. Then umuulan din siya kagabi. Napakalakas ng ulan. So kaya medyo madulas yung daanan papunta dito sa tuktok ng bundok guys. Ayan, saktong-sakto. Um, nakuha ko na yung dragon fruit. Akala ko kasi kahapon talaga na kakainin ng manok ba yung dragon fruit. Pero hindi pala. <laughs> Kasi kahapon pumunta pala kami sa Kandungkab. Do, meron kaming kinukuha doon, kinuha na bab karning baboy. So kaya hindi ko napakain yung manok kahapon. Pero ngayon dinamihan ko naman yung pagkain nila para busog na busog talaga sila. <laughs> Times two. Kasi kasama kahapon pa. And doon si Tweety oh. Favorite spot ni Tweety guys, yung um, tumungtong sa bato at saka umupo. Then tumitingin-tingin sa paligid. Ito yung view ko ngayon dito sa umaga guys. Ayan. Peaceful place, place kasi tahimik. <laughs> Kaya nga peaceful kasi tahimik. Ano ba Marvin? Ano ba? Ano ba talaga? Ano? <laughs> So nilinisan pala ito ni Mama. Kasi sinabihan ko si Mama na uh, kapag ma makaakyat siya dito sa tuktok ng bundok, maglinis-linis siya dito ng konti kasi uh, nakikita niyo naman yung itlog naman na kinain. Ewan ko kung aso ba yung kumain ng itlog or bayawak ba, ahas ba. Ewan ko guys. Kasi sayang yun, itlog, no? Eight eggs. Then, yung inahin na manok ay napakagaling pa niyang mag-alaga ng kanyang mga sisiw. Tapos kinain lang ng hayop yung itlog. Kaya sobrang sayang. So ito na yung an guys, dragon fruit. Yan. Nakapu nakakuha ko ng tatlong dragon fruit. So this is the last um, bunga niya. Kasi wala na pong bulaklak yung dragon fruit. Ewan ko kapag palaging umiinit, magkakaroon naman siya ng bulaklak.
Ito. So, bababa na po ako dun sa bahay. Wait, magkuha muna ako ng plastic pa. Ilagay ko dito sa dragon fruit. Kasi kapag hindi ko ito inalagay sa plastic, mahihirapan ako sa kalisod guys. Alam mo ba yung mahihirapan sa kalisod? Mahihirapan ako sa kalisod magbitbit dito sa ubos. Ayan. Tatlo ito guys. Tapos meron pa akong nakitang ano ba? Papaya. Ikaw, magpasod ka sa plastic, titi. Putrabida talaga to sa buhay si Tweety. Alam nyo, sabi ni mama nung wala na ako dito, no, andun ako sa Lapu-Lapu City. Ito si Tweety guys, pumupunta daw to sa kubo mag-isa. Then aakyat siya dito sa itaas. Marunong siyang umakyat pero hindi siya marunong bumaba. Kaya napapansin niyo man kanina na umiiyak si Tweety kasi gusto niyang bumaba. Ay nako, itong aso na to ang kulit. Ito, meron akong kunan dito na papaya kasi kung meron siyang ano naman, meron siyang sakit. Ipapakain ko lang to sa ibon. Ah, ang liit lang pala. Ay, kinain na pala ng ibon guys. Pero meron man ako nakuha doon kahapon. Ah. Ay, kahapon? Ano, nakarang araw pala guys. Nakarang araw, meron ako nakuha doon. Ah, meron ako nakuha dito. Then, yan yung ipakain ko sa alaga kong ibon. Ayan, malalaki na po yung mga kahoy dito, no? Ang bilis lang talaga ng panahon guys. Dati sobrang liit pa nito itong mga kahoy na to. Sa ngayon, tignan niyo po yung paligid ng kubo, meron na pong mga kahoy. Tapos napakaganda pa ng mga kahoy na itinanim dito kasi tugas na kahoy guys. Yan po yung mga kahoy na sobrang um, sulit talaga kapag um, pag maka ano siya, pag aabutin na siya ng mga um, fifty years. <laughs> fifty years. To, sobrang sulit itong kahoy na to. So, ayan. So, iiwan ko muna yung kubo ko guys. May miss ko yan ulit, yung kubo ko. And then, yung mga manok. So, bababa na po tayo dun sa bahay. So, pakainin natin yung alaga kong tilapia. Kuha na tayo ng pagkain dito sa amin, sa loob ng bahay. Wait sa guys, kwata. Og pagkain sa tilapia. Yan, kasi sobrang gutom nila guys. <laughs> Alam niyo naman yung mga tilapia talaga na matakaw din yung kumain ng kanilang feeds. Pero pag maubos na din yan, wala na silang feeds ulit. Baka makabili ako pag ano dito, pagbalik sa probinsya. Hmm.
Ay, nag-aantay sila. Nag-aantay. Dito din sa kabila. Marami din dito sa kabila guys. Doon natin bigyan sa malalalim na lugar. Ito. Ito. Merong malaki oh. Yan. Yan oh. Bali, dalawa yung malaki guys. Isa na yan. Then meron din ako ditong koi fish. Nag-iisang koi fish. Wala akong nakitang anda. Yung freshwater shrimp.